Upang matubos niya ang mga sa ilalim ng kautusan, upang matanggap natin ang pagkukupkop sa mga anak. At sapagkat kayo mga anak, ay sinugo ng Diyos ang Espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso. Ano pa si Kristo? Kinauwian ng kautusan. Si Kristo, bilang anak ng Diyos, ano yung sinugo sa atin? Yung Espiritu ni Kristo sa ating mga puso. Kaya ano sinabi ni Apostol Pablo sa dos Corinto tres, versikulo tres? Hmm. Di ba?
Kayo'y sulat ni Kristo.
Yamang nahahayag, for as much as ye are manifestly declared to be the epistle of Christ ministered by us, written not with ink, but with the Spirit of the living God, not in tables of stone, but in fleshly tables of the heart. Diba? Kayo'y sulat ni Kristo. O, paano natin uunawain yun? No? Tayo sulat tayo ni Kristo. Ibig sabihin kay Kristo tayo na isinulat ng Diyos, hindi ng tinta, o hindi sa dalawang tapyas na bato, kundi sa ating mga puso. Sinulat o, sinugo ngayon yung Espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso para mapagkilantan na tayo kay Kristo, sulat tayo ni Kristo. Isinulat ng Diyos sa ating mga puso na tayo kay Kristo. Tito tres, singko hanggang sais. Last.
Tito, tres, cinco.
Hindi dahil, ano? Tito tres, singko, sais, basa sister. Na hindi dahil sa mga gawa sa katuwiran na ginawa natin sarili. Not by the works of righteousness. What are those works of righteousness? The Ten Commandments. Oh. Hmm. Ha? Hindi dahil sa mga gawa. Not by the works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of gener- regeneration and renewing of the Holy Ghost, which He shed on us abundantly through Jesus Christ, our Savior, na ibinuhos na sagana sa atin sa pamamagitan ni Jesucristo na ating tagapagligtas. Hindi na yung mga ginawa natin katuwiran.
Sa ating mga sarili. Para sino man ay huwag magmapuri. Wala na yung gawa ng mga kautusan na yan. Mga gawang ayon sa kautusan. Pag sinabi mga gawang ayon sa kautusan, umaayon ka doon sa mga gawang kautusan. Na ano? Na ibinigay ng Diyos kay Moises. Lahat yun! Hindi porke kautusan law is kodigo, kodigo. No. Pag sinabing law, kabuuan ng kautusan niyan na ibinigay ng Diyos kay Moises. Pagpipista, sampung utos, pagpipista, paghahandog, pagkain, lahat yan na ibinigay kay Moises. Yan ang law, the body of rules. Rules, the body of law. But the body is of Christ now. <laughs> Wala na yung body, body of law na yan. The body is of Christ na tayo ngayon. Ang katawan kay Kristo na tayo ngayon. Si Kristo ang kinauwian ng kautusan sa ikatutuwid ng bawat sumasampalataya. Hmm. Ba? Hindi mga ginawa natin katuwiran sa ating sarili, kundi sa pamamagitan ni Kristo na ibinuhos sa atin. Yan yung panibagong pakikipag ng Diyos. Yung kautusan na yan, hindi literal na Ten Commandments yan. Kaya sinabi, narito, ha? Gala, uh, unang Juan five tres, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos, na ating tuparin ang kanyang mga utos. At ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Mabibigat. Tuparin natin yung mga utos, His commandments. Hindi sinabing Ten Commandments, ha? Ano ba yung His commandments? Sino yung His na yun? No! Ang Diyos. Yung commandments ng Diyos ngayon, si Kristo yun. Sino yung law eh? Oh, bakit? Ano sinabi ni Kristo? Hindi ako nagsasalita. one fourteen, nandun po yan. fifty-eight hanggang fifty-nine. Hindi ako nagsasalita sa aking sarili, kundi kung ano ang iniutos sa akin ng Ama na dapat kong salitain, yun ang sinasalita niya. Lahat ng mga salita niya na iniutos niya, utos ng Ama. Lahat naman ng ut ng sinasalita ni Apostol Pablo, utos ni Kristo. At lahat naman ng utos ni Kristo, utos ng Ama. Chain of command. God the head, to the Son, to Apostle Pablo, to the Apostle. Hmm. Yan yung commandments of God. Hindi Ten Commandments. Kaya pag nakabasa po tayo ng commandments, eh huwag naman natin i-interpret na Ten Commandments siya. Blessed are they that do His commandments. Hmm, nakabasa na naman, do His commandments na naman.
Akala nila sampung utos.
Ay, Ten Commandments agad eh.
Oo.
Dinadagdagan yun ng ten eh. His commandments lang. O bakit? Eh may commandments of Christ na eh. Meron ng list of the commandments eh. O. Diba? Matthew five nineteen.
Kalitikan.
List of the commandments. Kaliit-liitang mga utos. Yan na tayo ngayon. Pag sinabing kaliit-liitan, halos hindi makita yan. Akala mo hindi utos, yung pala utos. O, kita mo isang libutan. Wala na rin ang Jerusalem. Pero ang utos doon, ipangaral ang pagsisisi, pagpapatawad ng mga kasalanan, pagbuhat ng Jerusalem. O, kita? Yan ang utos. Yan ang commandments of God. Sino may utos doon? Si Kristo. Sino may salita sa kanya? Ang Ama. Hindi nakikita na sa libutan yan. Kaya ang pagsisisi, pagpapatawad nila ngayon, pagbuhat saan? May international, may Roma, at kung saan saan pang lupalop ng gagaling. Yan ang mga utos, list of the commandments. Kaya hindi porke nakabasa tayo ng commandments, is ten commandments na. You are wrong mistake of false error about God. Hindi lang malaking kamalian yan. Hindi lang malaking kasalanan yan. Ako malaking! Ano ba?
Katangahan.
Katangahan. So yan po mga kapatid, no? Yan po ang pag-aaral sa Biblia. Ang pag-aaral sa Biblia, tanungin natin ang Diyos. Magtanong tayo sa Diyos, huwag tayo magtanong sa ano, sa Webster Dictionary. Naku, makakatulong yan, pero yung Webster Dictionary, bagay ng tao yan. Hindi bagay ng Diyos yan. Mag-aral tayo ng Tagalog para maintindihan natin yung English. Paano natin maintindihan yung English? Eh, di magbasa ka ng Tagalog English. O, di maintindihan mo yung English ngayon. O, eh bakit sa Bisaya? Bisan. Eh, sa Bisaya yun. Sa Bisaya, grammatic yun eh.
Meron din naman Bisaya sa
O, may Bisaya English din. Hmm. Yung kahit,
Kaya.
hindi nag, hindi nag, pag tinagalog yung bisan, kahit talaga, totoo yun. Eh, meron Tagalog Bible eh. Eh, di sundin na natin yung, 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 grammat, yung gramatika ng Tagalog Bible sa makatuwid bagay ang sampung utos. Kahit ang sampung utos. Pwede rin, pero mas grammatic yung sa makatuwid bagay ang sampung utos. Nawawala sa grammar kasi. Totoo yun, ang bisan sa Tagalog, kahit. Eh, hindi na grammar, hindi. Nawawala na sa grammar pag sinabi kahit sampung utos. Pwede rin, pero mas grammatically yung tinatawag na sa makatuwid bagay ang sampung utos. Even the Ten Commandments, ibig sabihin buo, eksakto. Hindi siya odd number. So yan po, wala nang tanong?
Hmm. Sister Linlin, wala nang tanong? Wala na? Tatandaan mo yung mga pinag-aaralan natin. Yung covenant, covenant na yan, no? Kahit hindi mo yung sampung utos ang tanong,